Uh, the power of the Senate, I will sign it, no matter who that person is.
Ang grupong Bantay Trapiko laban kina Batangas second District Representative Jinky LUISTRO. Dagdag pa ng complainant, matapos umanong i-install ang nasabing road studs, binaklas din ito kalaunan dahil kinakailangan raw palang aspaltuhan ang kalsada. Ang kanilang estimated overpricing aabot sa seventy-five point seven million pesos sa eleven thousand seven hundred pesos ang presyo ng bawat piraso ng cat's eye. Kahit na around one thousand eight hundred pesos lang daw ang market price nito.
He has a general fear of being shot, whether by a vigilante or by, by a political enemy.
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan Balita.
Right, nagbabalik po tayo mga kabalitaan dito ho sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Welcome ho ang lahat mga kabalitaan dito ho. At uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na ho kayo at pindutin ang notification bell. Ngayon po ay pag-uusapan ho natin yung buong paksaw natin ay patungkol lamang po ito kay uh, Zaldy Dracula Co. Dahil marami na hong lumalabas mga kabalitaan na uh-huh, hindi daw ito tumakas. At uh, mayaman na di umano ito mga kabalitaan bago pa pumasok ho sa Kamara bilang uh, kongresista mga kabalitaan. Pero bago po po ang lahat, ibibigay ko muna kayo sa mga pangyayari ho uh, sa Visayas, dyan sa Cebu. Naku po mga kabalitaan, nakakaawa ho yung ating mga kababayan dyan dahil nga po parang dinaanan ho ng malawakang digmaan ho mga kabalitaan itong uh, iniwang pinsala ni uh, Bagyong uh, Tino mga kabalitaan. Ito po yung madadatnan ho natin mga kabalitaan.
How big the debris was that came crashing through
Ito'y nakakatakot ho. Uh, ito'y uh, kalye ho ng uh, Canlaon City, yung main road ho nila. Uh, nakapunta na ho tayo dyan mga kabalitaan. Pero tingnan nyo po, parang naging sapa na rin ho yung kanilang main road mga kabalitaan uh, diyan sa, sa, uh, sa Canlaon City, uh, Negros uh, Oriental.
homes. This is the road.
So, tingnan nyo po, napakalaki ho ng mga bato na mula po yan sigurado sa paanan ng bulkan ho. At yun, uh, makikita ho natin na talagang uh, napakalaki iniwang uh, pinsala ho talaga.
Tawa mga tao guys, wala be oh.
O, Canlaon na Terminal, bus terminal nila to mga kabalitaan.
Naa mi sa third floor ani tanan. Oh, akong ba no natawa. Ana, lubog na.
O, tingnan, lubog na lubog sa tubig baha yung mga uh, sasakyang uh, di pasahero mga kabalitaan. Yun, no?
Terminal, terminal.
O, yung series liner dyan.
Terminal guys.
Ilang beses ako tayo nakapunta sa Canlaon, ganun, napaka, ano, hindi naman gaano kalaki yung terminal, pero nasa tabi lang talaga ng main road nila mga kabalitaan.
Tawag dalan guys. Tawag yung dalan. Oh, this is the road going to na. Dalan man eh.
Parang national highway yata. So yan, yan, ang nakikita nyo, yan ay national highway mga kabalitaan, pero tingnan nyo po, parang sapa na rin ho mga kabalitaan.
Tawa. Road ng Marketing Palawan. Ang sa kahimtang na mo dire ito.
Ang naka, napakalakas ho ng, ano, ng current ng uh, tubig baha.
Kami mo na mo. Tawa na.
Ayun, no? Sino hindi matatakot dyan mga kabalitaan? Kung ikaw mismo na andyan, talagang uh, maninindig balahibo. Ito parang ano pa, parang si, kasi simula pa lang ho ng pagbaha mga kabalitaan.
Kaya ra jud nga sayo siya.
Itong uh, sa mga oras nito, tingnan yung mga tao naka ano na, umakyat na ho sa pinaka ano, uh, oh, na, nasa malapit na sa bubong mga kabalitaan, no. Nakakaawat, nakakaano talaga, nakaka, minsan kasi, nakaka, kung makikita niyo po itong uh, video ito mga kabalitaan, talagang mabubuwis ito kayo sa mga kawatang politiko.
Tapos ang kinak.
Sila po, sila po talaga yung masisisi natin dito mga kabalitaan. Alam niyo po mga kabalitaan, dahil nga po, kung uh, mga, mga nagdaang hong mga uh, administrasyon, o di kaya, kasi matagal na ho nilang uh, may proyekto dito ng uh, flood control mga kabalitaan.
Ang mga tao. Tanawa. <laughs> Nalabi tatop.
Hindi lang ho sa Canlaon City ha.
Nalabi tatop oh. Boss, okay boss?
Ay yung pinakahalata ho dyan sa may uh, Bulacan at sa Cebu City na kung saan na-discover ni uh, Governor Baricuatro na meron palang twenty-six billion pesos pondo ho sa ilang daan ba yung uh, flood control doon mga kabalitaan projects.
Okay oh. Tanawa tingnan.
Pero hindi ho pala na, hmm, na gasta ho. Hindi pala naipamudmud sa proyektong yan.
Bangi taon dito.
O tingnan, lumalakas na. Parang ito na ho yatang pinaka ano na, no? Para, parang ano na um, yung pagragasa ho ng uh, malaking uh, tubig baha dyan sa Canlaon City mga kabalitaan.
Bangi taon dito, bangi.
Lubog na lubog ho. Makikita ho kanina, nakita nyo po, di ba? Uh, ang lalaki ng mga ano, uh, buhay na bato. Kasi tinatawag sa amin yung buhing bato kasi yung napakasolido at na, napakaitim na bato. At galing po yan sa uh, paanan ng bulkan. Alam niyo po kasi mga kabalitaan, ito po ay paniningil ho ng panahon. Parang sumusubra, parang na, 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 ko na eh, parang na, ano ko na eh. Na-recall ko po yung sinasabi mga kabalitaan ni Tatay Digong Duterte nung siya po ay uh, bumaba na ho sa pwesto. At uh, ayaw niya po talagang i-tandem niya si Inday Sara Duterte, itong uh, magtandem sila ni, ni, ni Bongit, itong si Inday Sara Duterte. Kasi ang sabi ni P R R D na baka pagsisihan nyo ang uh, pagboto nyo sa uh, taong uh, uh, spoiled brat at bangag, kasi nga aabot ng anim na taon yung pagsisisi ho natin na magiging kalbaryo ho yung bansa at uh, tayo po ay talagang maaapektuhan mga kabalitaan. Ito na po. Sinisingil na ho sila ng panahon.
Dahil po dito at itong, itong uh, mga flood control project, mga ghost na flood control project, sinisisi din po, ipinahi nila kay Tatay Digong Duterte. Di po ba? Ano ba yung mga proyekto ho ni Tatay Digong Duterte karamihan? Di ba? Yung uh, sa mga paggawa ho ng uh, tulay sa ating bansa, yung uh, pag, uh, pagkaroon ng uh, kaayusan sa ating uh, mga kalsada ho at yung drug, uh, war on drugs. So ito iba rin to.
Grabe.
Oh. Tingnan niyo po yung mga sasakyan, ano?
Awa. Gikatkat na ang sakyanan sa
Sila po ay nagpakasasa ho talaga sa mga ninanakaw nilang pera mula ho sa ating uh, bulsa mga kabaitan dahil tayo po ay taxpayers.
Yan na, naunsa naman ni gikatkat naman ni balay. Uy. Giunsa niya pagkatkat sa sakyanan? Hala, Ginoo ko ilang mga sakyanan.
At yung uh, naghihirap tayong mga ordinaryong mamamayang Pilipino.
Wa na jud. Hala. Grabe.
So nakita na ho yung resulta dito sa kanilang ginagawang kawalanghiyaan mga kabalitaan, sa kanilang pambabastos ho sa ating uh, uh, saligang batas na hindi na ho sinusunod, yung kanilang paggawa ho ng mga sariling desisyon at yung pagbulsa ho ng ating pera.
Awa. Gikatkat na ang sakyanan sa Yan na, naunsa naman ni gikatkat naman ni balay. Uy. Giunsa niya pagkatkat sa sakyanan? Hala, Ginoo ko ilang mga sakyanan. Wa na jud. Hala.
Yun po yung pinakamasakla po dyan.
Tanawa, perting taas baha.
Tingnan nyo yung resulta sa mga ginagawa ho nila.
Hawa. Taas kay ang baha namo diri na human.
Tayo po ang uh, talagang uh, kumbaga pinagbuntungan ng galit ng panahon dahil isa rin siguro tayo na magkakaroon ho ng leksyon nito at aral na nakuha natin sa pagbulusok ng pagbaha o tubig baha mga kabalitaan dahil okay lang sa atin eh.
Nawala na, wala na akong first floor. Naa mi sa third floor gani. Hapit na mosaka sa second floor. Mao ni sitwasyon sa mga tao diri.
Pag binigyan tayo ng pera, alam naman ho natin yung si Poncio Pilato ay corrupt official, ay ibinoto pa rin ho natin mga kabalitaan. So ibinoto pa rin ho natin. Pagkatapos, pag nakaupo na, kinalimutan nila tayo, then tayo naman ay magrereklamo na naman na kay siya ganito, kay siya ganon. So sino po ba yung sisihin natin? Kaya dapat mamulat na ho tayo mga kabalitaan. Mamulat na ho tayo kung ano po yung mga katotohanan. Dahil po pag hinayaan ho natin na itong mga kawatan sa gobyerno, pag hinayaan ho natin na sila pa rin ang maghari-harian, na dapat sila ang sumunod sa atin dahil tayo ang nagluklok sa kanila na bilang ha, tagapaglingkod ng bayan. Tayo ang nagpapasahod ho sa kanila mga kabalitaan. Pero tignan niyo po ang kanilang uh, ginagawa ho. Tayo ay, ah, tayo po ang nagsasakripisyo pag magkakaroon ho ng uh, bagyo, kalamidad. Ang pinakaimportante po, ang flood control mga kabalitaan. E kaso hindi ho nila ginampanan ang tama hong, uh, kumbaga, ibinuhos yung uh, tamang budget sana sa flood control projects na iyan dahil nga pagdating ho sa proyekto, wala na hong matitirang budget dahil dumadaan pa ho kay congressman, dumadaan pa ho mga kabalitaan kay uh, district engineer, dumadaan rin po sa kanilang mga, siguro yung, yung mga kasamahan nila dyan sa loob ng uh, local government unit, hanggang pagdating na ho sa pinakapundo na talaga, nasisimula na ho yung proyekto, Ang ginagawa ho nila, imbis na magiging pulido, bumipili na ho ng mga substandard material mga kabalitaan para lang magawa.
Balay na.
O ito, tingnan nyo dito mga kabalitaan. Akala mo dinaanan ho ng uh, malawakang digmaan ho, China versus Pilipinas. Oh, si Brawner, ano kayang iniisip ni Brawner?
Oh.
Oh, kung makita to ni Bro- Brawner, naisip niya ba kaya pag talagang siya ay makipagyera ho sa China, ito lang ba yung sasapitin natin mga <laughs> kabalitaan?
Oh, ang mga balay diha naman ang mga balay.
Oh, mga sakyanan oh,
O, tingnan niyo na, oh, ubos lahat yung pamamahay.
parking day na diha.
Yung mga sasakyan, patong-patong na mga kabalitaan. Talagang akala mo, kumbaga, itong mga pangyayari nito, akala mo mga kabalitaan ay,
Oh, nagkagidlay. Mura sa giparking.
nako,
Urot ang mga balay oh.
napakasakit sa dibdib panoorin mga kabalitaan itong uh, video ito.
Iya diha naa na sila sakyanan.
Ah. Diba? Oh, nakakaawa ho.
Laning lapas gid ay ang tubig diri oy.
Karamihan sa mga naapektuhan ho dito, yung mga walang sariling lupa na nag-squat lang ho mga kabalitaan, yung siguro dyan banda, squatters area ho yung dyan mga kabalitaan. Diba?
Dili man na diha parkinganan ba na diha, di man gud siguro.
O, tingnan nyo yung sasakyan, muntik nang mahulog sa sapa mga kabalitaan. Tingnan nyo po yung kanilang uh, oh, flood control nila dyan.
Mao na.
Nawawasak na.
Ang nagpuyo diri sa una. Karon pa man gyud ni.
Di ba? Napakatindi ho mga kabalitaan. Anyways, tapusin muna natin to dito at uh, da, dito muna tayo kay ano mga kabalitaan, kay sino ba to? Si Zaldy Co, no? Wala lang, makichismis na tayo rito kasi nakakasama ng loob mga kabalitaan. Tingnan niyo po si Zaldy Co. Lumabas na ho. Ay, ibig ko po sabihin, nagsalita na. Itong si Senator Sotto, handa ho siyang pumirma ng uh, arrest order laban dito kay Zaldy Co mga kabalitaan. Sakaling ho, lalabas ho itong uh, arrest order at siya po ay uh, makipag-cooperate para ho mapabalik sa Pilipinas si Dracula.
Ni Senate President Vicente Tito Sotto the third na hindi mahalaga kung sino ang target ng subpoena o arrest order ng Senado. Ito ay matapos siyang tanungin kung pipirmahan ba niya ang arrest order laban kay Zaldy Co. Ayon kay Sotto, tungkulin ng Senate President na tiyakin na naipapatupad ang kapangyarihan ng Senado sa mga investigasyon, lalo na kung may individual na umiiwas sa pagharap sa mga pagdinig ng komite.
Immaterial sa akin kung si, ano sino pangalan nung kinontempt or kung sino yung inisyuhan ng committee or ng Senate ng subpoena. As long as it is within the bounds of uh, the power of the Senate, I will sign it, no matter who that person is. So I don't look at the personalities, I look at uh, the work.
Balita.
So ayun, hintayin natin yung uh, arrest order mga kabalitaan laban kay uh, Zaldy Co. Pero dito ho muna tayo sa ibang usapin bago natin balikan si Zaldy Co. Itong si uh, Luistro mga kabalitaan ay sinampahan ho ito, ha? At uh, ng ilang mga D P W H diyan sa Batang, uh, sa Batangas or yung D P W H Batangas officials, inireklamo na ho ngayon mga kabalitaan sa Ombudsman. Ano kaya ang meron? Ba't inireklamo ho? Eh, alam niyo po si Representative, uh, Representative Luistro mga kabalitaan, talagang uh, kumakapal na ho yung uh, pisngi nito at yung bibig at yung nguso dahil nga po dikit na dikit ito kay Tamba. Ang lakas niya pang magsalita na kung hindi dahil kay Tamba, hindi sila mabibigyan ng A X, A K A P, yung ayuda mga kabalitaan. Ano bang ibig sabihin nun? Pera ba yan ni Tamba? O pera pa rin ho ng taong bayan? Pero walang uh, lusot pa rin ho ito mga kabalitaan si Luistro dahil meron na ho itong uh, kasong kakaharapin uh, sa ombudsman mga kabalitaan.
Nasa mga palamuti na sa kalsada ang anomalya sa mga proyekto ng gobyerno. Inireklamo na sa Ombudsman sina Batangas second District Representative Jinky Luistro at mga opisyal ng D P W H Batangas dahil sa umano'y overpriced Cat's Eye Project na binaklas din kalaunan. Narito ang exclusive agenda report ni Joash Malimban.
Nagsumite ng isang letter complaint sa Ombudsman ang grupong Bantay Trapiko laban kina Batangas second District Engineer Sonia Paglikawan, D P W H Calabarzon Regional Director Jovel Mendoza at Batangas second District Representative Jinky Luistro. Kaugnayan ng umano'y maanomalyang Cat's Eyes o Reflective Road Studs Project sa Batangas City, San Pascual, Bauan Diversion Road. Sa inihaing reklamo, sinabi ng complainant na tila may indikasyon ng overpricing, irregular fund utilization at wasteful implementation ng nasabing proyekto sa lugar. Ayon sa isang twenty twenty-four D P W H order, aabot sa eight point nine kilometers ang haba ng buong diversion road. At least two point six kilometers nito sakop ng Batangas City. Sa inihaing reklamo, sinabi ng complainant na sa kahabaan ng bypass, Bauan at San Pascual lang ang mayroong road studs.
Itong dots of lights on the lane or on the line of the road para syempre alam mo kung nasa linya ka pa.
Kitang-kita raw ito sa ilang viral videos ng mga dumadaan sa lugar kung saan nagmimistulang airport runway ang kalsada sa gabi.
Sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan.
Dagdag pa ng complainant, matapos umanong i-install ang nasabing road studs, binaklas din ito kalaunan dahil kinakailangan raw palang aspaltuhan ang kalsada. Personal na binisita ng Bilyonaryo News Channel ang nasabing proyekto. Ang aming nadatnan, mga butas sa kalsada sa parte ng San Pascual at Bauan, na mistulang bakas ng mga binaklas na cat's eye.
Ang dating tila airport runway sa gabi, ganito na ang itsura dahil marami ring parte ng diversion road na wala pang mga ilaw. Nahanap namin ang kontrata para sa nasabing road stud installation project sa lugar. Isang joint venture ito sa ilalim ng Kisha Construction and Supply at three W Builders.
Na po, dito po nag-i-start hanggang papunta po doon sa end po ng project natin.
Ang Kisha Construction, una nang ibinalita ng Bilyonaryo News Channel na pagmamayari ni Tanauan City Councilor Potenciano Natanauan.
Ito na po yung mga road stud natin. Yan,
Ano yun na pagmamayari pala ng uh, isang uh, politiko pa rin ho? Yung uh, construction company na siya yung uh, nakakuha ho ng uh, o yan ay panalo yung bidding para ho sa proyektong ito. Di ba conflict of interest? Ito po ay isang malaking, uh, dito ho natin malalaman mga kabitan ha, kung itong si Bonjing Remulla ay wala ho itong kinikilingan. Makaalyado o hindi kaalyado. Kasi nga itong si Luistro ay uh, malapit na kaalyado ho ito ni Bonget at ni Bonjing Remulla mga kabalitaan. Kasi kung nung kung matatandaan ho natin, nung nag-apply pa ho ito, yung isa sa nag-investigate, eh, I mean, yung isa sa nag-interview ho kay uh, Bonjing, itong uh, si uh, Boy Prescon mga kabalitaan, ay itong si Luistro. Ang tanong po ba dyan, kaya niya ba itong uh, sampahan ng kaso? Ah, kung uh, mapatunayan at may mga kumpletong ebidensya laban ho sa isang taga bundok mga kabalitaan. Ha? Ba't taga bundok ko yun si Luistro? <laughs> Hindi ko minamalit yung uh, mga taga-bundok ha. Siya lang yung ibang taga-bundok mga kabalitaan. Alam niyo na kung ano pong uh, ibig sabihin ho natin. Ha? So ngayon, ito'y malaking hamon ni uh, Boy Prescon Remulla mga kabalitaan. Kasi pag hindi niya ho ito maaksyonan, as sa bagay, maaari niyang aksyonan pero sasabihin kulang ho sa ebidensya. Kaya absuelto pa rin ho itong si ah, Inday Luistro mga kabalitaan. Pero hintayin natin. Huwag ho natin pangunahan itong si Bonjing. Dito ho natin masusukat kung yung pagiging ombudsman niya ba ay para ba sa lahat ng mga politikong may anomalya o para lamang sa mga Duterte mga kabalitaan.
installed po yan lahat na
Dalawang buwan ang nakalipas nang sabihin niya sa B N C na pinaprocess na ang divestment niya mula sa kumpanya.
On the process na po yung pagpapapalit po ng aking ano, to transfer. Simula po nung na- naupo na ako, pinaprocess, medyo matagal po ang process po ng pagtatransfer.
Sinabi ng complainant na may estimated seven thousand five hundred cat's eye units na makikita sa lugar kung five thousand meters lang ng kalsada ang susukatin. Ang kanilang estimated overpricing aabot sa seventy-five point seven million pesos kung pagbabasehan ang D P W H Detailed Unit Price Analysis na una nang inilahad ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, kung saan naabot umano sa eleven thousand seven hundred pesos ang presyo ng bawat piraso ng cat's eye, kahit na around one thousand eight hundred pesos lang daw ang market price nito including tax and installation.
Million din.
Sinuri namin ang nasabing kontrata. ninety-eight million pesos ang kabuuang halaga ng proyekto, pero wala itong kalakip na detailed breakdown at project scope.
Ayon sa D P W H second District Engineering Office, tinatayang six point three kilometers o katumbas ng mahigit six thousand meters ang sakop ng proyekto. Kung susundin ang market price na binanggit ni Mayor Magalong, mahigit sixteen million pesos lang dapat ang presyo ng proyekto. Kung susumahin, tila pinatungan ang proyekto ng mahigit eighty million pesos para sa ilang
Ang tanong dyan mga kabalitaan, bakit ho ba ininstall ho nila dyan na aspaltuhin pa pala itong uh, kalsadang ito? Ano nga ba yung dahilan? Bakit ho ba sinasayang ho nila yung uh, ginasta ho nila sa pagpapa-install ng uh, catch eye mga kabalitaan?
libong road studs na binaklas lang din uli dahil hindi pa pala tapos ang construction. Dagdag pa ng complainant, rendered unusable na ang mga cat's eye upon removal. Pinuntahan namin ang D P W H second District Engineering Office para kunin ang kanilang panig, pero wala raw available na makipag-usap sa amin. Sinubukan din naming hingan ng pahayag si Congresswoman Luistro pero hindi pa ito sumasagot sa aming mga mensahe.
Talagang hindi ho yun sila sasagot mga kabalitaan kasi nga naghihintay ho yan sila ng uh, sino magkukumpaso sa kanila kung sila ba'y sasagot o hindi. Itong si Luistro, ang kapal talaga ng pagmumukha nitong uh, uh, maitim na babaeng ito mga kabalitaan. Totoo naman, maitim naman oh, di ba? Maitim kasing, kasing itim, oh, mas ano lang siya sa akin siguro. Medyo, medyo mapusaw yung kanyang pagiging itim sa akin mga kabalitaan, no? Tandaan niyo po ha, nitong uh, kasagsagan ho ng uh, investigasyon nila laban kay V P Sara Duterte, ay inuhusgahan na ho talaga nila na ito ay nagnakaw daw sa one twenty-five million ng confi funds nito mga kabalitaan. Pero ano bang lumalabas ho ngayon? Sila din pala, meron din pa. Ito mas klaro. Ha? Mas klaro ho na may mga materyales na lumalabas pero doble, triple yung presyo. Kung ikaw ba naman, kung wala kang involvement ho dito, kung may mga medyang mga nagtatanong sa'yo, ah, takot ka bang mag, uh, sumagot? Takot mo bang ibigay yung iyong panig? Ba't hindi ka sumagot? Ba't hindi ka nag-reply sa text messages na ito mga kabalitaan? Malamang iniiwasan na baka magkamali at mahanapan ng butas. Talagang siguradong may kalalagyan ho itong uh, maitim na babaeng ito mga ah, kabalitaan. Kaya yung kanilang uh, pagsisisi kay Sara Duterte at paghuhusga, bumabalik lang ho sa kanila mga kabalitaan. Lalo na ngayon, yung uh, flood control projects na dati-rati bugbog sarado si V P Sara sa mga kongresistang buayang ito. Pero ngayon, sila na naman ho ang mas uh, sobra pa na pambubugbog nila kay Inday Sara Duterte dahil kinamumuhian ho sila ng taong bayan sa kanilang kagaspangan sa mga pagmumukha ho nito dahil harap-harapan ho yung pagnakaw sa ating pera mga kabalitaan na kung saan sila ay nagpakasasa ng husto. Ngayon tayo ang nahihirapan, lalo na yung mga pamilya ho natin na apektuhan ho sa mga pagbahang ito na sana hindi nangyari kung totoo po ang kanilang serbisyo sa bayan, lalo na ho yung pagbibigay ng pondo sa flood control projects.
Dan-agan Balita.
Yun ang mahirap dito mga kabalitaan eh. Nagmamarunong, akala mo sobrang linis, eh yun pala kasing itim pala ng kulay nitong kasamaan ng babaeng to mga kabalitaan. Ito po, si uh, Zaldy Co, balikan natin. Dahil nga po mga kabalitaan, pinabulaanan hong uh, tumakas siya sa investigasyon ng flood control projects. Abay, hindi daw katanggap-tanggap na siya ay tumakas. May iniiwasan lang daw siya dito mga kabalitaan.
Matapos ang ilang buwang pananahimik, nagsalita na ang kampo ni dating Congressman Zaldy Co at itinanggi ang lahat ng mga alegasyon ng korupsyon. Sabi pa ng kanyang abogado, hindi naman raw tumatakas ang dating mambabatas at sadyang natatakot lamang siyang umuwi ng Pilipinas dahil marami raw ang death threats. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
So hindi siya tumakbo. Let's get that clear.
Ito ang sagot ng kampo ni dating Ako Bicol Representative Zaldy Co sa mga nagsasabi na tumakas umano ang kongresista mula sa investigasyon ng maanumalyang ghost flood control projects. Sabi ng abogado ni Co na si Attorney Roy Rondain, hindi siya tumakas dahil matagal na talagang lumabas ng bansa si Co para magpagamot sa ibang bansa.
Hannah, remember that he flew out for medical reasons way before this whole thing blew up. Diba? When did this blow up? After the SONA. He flew out as early as uh, February, I think.
Hindi lang rin daw makauwi si Co sa ngayon dahil sa takot. Kaliwat kanan kasi ang death threats na natatanggap niya lalo na sa social media. Naniniwala rin ang kampo ng dating mambabatas na di kayang tiyakin ng gobyerno ang kanyang kaligtasan.
He has a general fear of being shot, whether by a vigilante or by, by a political enemy. He, he doesn't know. The government cannot protect you all the time, eh. Di ba? Walang, walang guarantee na ganyan. People die in jail. Di ba? People with shot in the head, and you have heads of states.
Alam niyo po mga kabalitaan, alam niyo po mga kabalitaan, si Zaldy Co ay takot ho talagang mamatay. Kasi hindi pa ho siya, ha? Hindi pa ho siya o hindi pa niya na-enjoy yung kanyang mga biglaang yaman ho mga kabalitaan. Kung ang tao po mga kabalitaan na walang kasalanan ho at siya po ay tapat sa kanyang sarili at tungkulin, kahit ano pa pong gagawin niya dito mga kabalitaan, hindi ho ito matatakot kahit may magtatangka pa ho sa buhay nito. Wala na hong uh, kasing uh, tapang ho na mga politiko ngayon kay Tatay Digong Duterte. Si Tatay Digong Duterte, ang dami hong uh, akusasyon kaliwat kanan at hinarap pa ho yung mga kalaban sa politika, lalo na ho yung mga armado ho sa kabundukan. Ngayon, siya po'y dinidiin na wala na daw uh, human rights mga kabalitaan, hindi na nirerespeto ang uh, karapatang pantao at ang buhay ng uh, bawat na nabibiktima nito mga kabalitaan. Pero andyan pa rin ho si Tatay humaharap, hindi nagtatago ho. Pero sila, inakusahan nung nagnakaw, abay, nauna pang nagtago at hanggang ngayon hindi pa bumalik.
Sa haba-haba ng panahon, siguro kaya ho siya nagsalita dahil nakapag-isip na ho siya ng tama mga kabalitaan para ho sa kanya. At ito po ang sinasabi ngayon ng kanyang abogado na hindi ho siya bumalik ng bansa at hindi siya umiiwas dahil po mga kabalitaan sa tangka ng kanyang buhay mga kabalitaan. Sino ba ang papatay ho nito? Kung ang galit na ho ang taong bayan sa taong ito, hindi ho papayag ang taong bayan na agad-agad ho itong papatayin mga kabalitaan. Mas gugustuhin ng taong bayan na makikita ho ito na unti-unting gagapang ho at hahalik sa lupa para mabayaran niya po ang kanyang ginagawang kabulastugan at kawalang hiya ho at pagnakaw di umano sa pera ni Juan, dahil yung resulta ng kanilang ginagawa ngayon, heto na po, nakikita na natin na may namamatay pag may kalamidad na bagyo, pagbaha, heto na. Kaya yung taong bayan, hindi rin siya gustong may papatay sa kanya dahil gustong makita ng taong bayan na siya ay naghihirap bilang ganti sa kanyang kawalanghiyaan mga kabalitaan. Kailangan pagdurusahan niya po dito. Hindi, kahit ako nga po sa sarili mga kabalitaan, ayaw ko pong makitang biglaang namatay ho itong si uh, Zaldy Co dahil nga po binaril sa ulo, dahil nga po binugbog at nabagok ang ulo, ayon, tigok. So mas pipiliin ko pa mga kabalitaan si Zaldy Co mabulok sa bilangguan at mararamdaman niya po kung ano ang mga nararamdaman ng mga tinanggalan na ho ng karapatan diyan sa loob ng kulungan at magdusa siya hanggang sa kanyang huling hininga. Yan po ay katanggap-tanggap ng taong bayan. Pero siya'y papatayin mga kabalitaan, kulang pa ho ito sa kanyang ginagawang pagtataydor sa bawat isang sa mamamayang Pilipino, lalo na ho sa ating inang bayan at lalo na po mga kabalitaan kay Inday Sara Duterte kung papaano niya ho ito binastos, winalanghiya at ipinagmukha sa taong bayan na si Inday Sara Duterte ay ganun kasama. Ayun pala, siya lang pala ang may ginagawang ganong kamalian at kasamaan sa harap ng taong bayan.
Dan-agan Balita.
Kaya hindi ho natin tatanggapin yan na siya ay hindi uuwi dahil natatakot siya. Umuwi ka rito, walang mangyayari sa iyo, harapin mo kung anong dapat mong harapin, pagdusahan mo kung ano ang dapat mong pagdusahan. Kung sasabihin mong mas mayaman ka pa ni Manny Pacquiao, mas mayaman ka pa ni Bongbong Marcos, wala kaming pakialam sa yaman mo. Ang aming binabantayan at gustong mangyari ay makauwi ka, harapin mo ang taong bayan at ikaw ay managot dahil, dahil hindi ka karapat dapat mamuhay ng malaya sa mundong ibabaw.
Dan-agan
Kaya kung nagustuhan niyo po mga kabayan ito ating video presentation, huwag niyo pong kalimutan. Paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suggestion. At i-share niyo po mga kabataan para ho malaman ng karamihan kung ano pa pong mga kaganapan sa ating lipunan. Lalo na ho sa mundo ng social media. Magkita-kits tayo sa ating pagbabalik at tuloy lamang ho tayo sa paglalahad ng mga impormasyon, komprehensibong balitaan sa ating munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ako'y magpapasalamat sa inyong lahat at salamat din sa mga walang sawang uh, sumuporta, tumambay at sa mga subscribers ho natin dito ho mga kabalitaan. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik maya-maya lamang po. To God be the glory. Moa, chip, chip. Peace out.
Dan-agan Balita.